Ano po matanggal?
Ah, ito po, ma'am. Okay. Ay, wala pong bayad, ma'am. Okay na po yan. Naghahatid po ako ng libre. Ah, content creator ako, ma'am. Wala pong bayad. Hindi po ako naniningil. Opo, ma'am. Naghahatid po ako ng libre doon. Yung mga papasok sa trabaho, yung mga malilate na. Sige, ma'am, malilate ka. <laughs> Sige, salamat. Oh, walang anuman.
Saan kayo, madam? Ah, T F T, T F T. Doon sa may club yan.
Saan ka po, ma'am?
T F T, T F T.
T F T? Ah, search ko lang, ma'am, ah. T F T. Lane Q po. Lane Q. Diretso Market Market.
Wag na, wag na.
Ito po, ma'am.
Oh, alam niya yan.
Ito, ma'am.
Libre yan, madam.
Sige, ma'am, sakay po. Okay ka na po, ma'am?
Opo.
Anong oras pasok, ma'am?
Ano po?
Anong oras po pasok mo, ma'am?
eight thirty
eight thirty. Ay, abot yan. eight ten pa lang naman eh.
Sige.
Saan ka madalas dumadaan, ma'am? Yung mabilis na rota?
Diretso po, tapos kaliwa dun sa may sa may South Corporate Tower ba.
Ah, okay. Diretso dito, ma'am, han eh.
Opo.
Tapos kanan dito, ma'am?
Ah, kaliwa po. Ah, opo, kanan.
Tapos, saan tayo kakaliwa, ma'am?
Diretso pa po. Doon sa may Seda po.
Ah, okay, Seda.
Opo.
Dito, ma'am, sa may traffic light?
Opo.
Ah, okay. Tapos kanan dito, ma'am, han eh.
Ah, opo.
Okay. Tapos, sa pangalawang kanto, kakaliwa.
Opo.
Okay. Ito yung building na yun, ma'am?
Opo. Yung green po.
Okay. Ah, okay. Sa harap, ma'am, sa harap.
Kahit dyan lang po sa gilid.
Dito po?
Opo, sige.
Okay ka na dito, ma'am?
Okay na. Ano po matanggal?
Ah, ito po, ma'am. Okay. Ay, wala pong bayad, ma'am. Okay na po yan. Naghahatid po ako ng libre. Ah, content creator ako, ma'am. Wala pong bayad. Hindi po ako naniningil. Opo, ma'am. Naghahatid po ako ng libre doon. Yung mga papasok sa trabaho, yung mga malilate na. Sige, ma'am, malilate ka. <laughs> Sige, salamat. Oh, walang anuman.
Magandang araw mga ka-venture. Ngayong araw mamimigay tayo ng Extreme One Motorcycle Oil at N A S Venture sticker para sa lucky sharer ng ating video. Screenshot nyo lamang ang share ng video nito at padadalan ko ang mapipiling lucky sharer ng Extreme One Motorcycle Oil at N A S Venture sticker. Yun lamang po, maraming salamat and ride safe.